Hello, mga katropa, shout out nga pala sa mga magulang ko dyan sa Samar, sa lahat ng mga kaibigan ko. So wala akong maisip na content, ito na lang ang content ko. So ano, tuloy lang, tuloy lang. Kahit maraming ganun talaga. Minsan talaga, kahit pinipilit mo na maghanap buhay ng marangal, mayroon talagang taong minsan naninira sa'yo. Pero okay lang, sige, shout out nga pala sa mga naninira sa akin. Okay lang, tuloy lang ang laban, at least kahit anong sabihin nila, kahit anong ipukol nila sa akin na pag-aano sa sarili ko, okay lang, basta ako naghahanap buhay. Shout out nga pala sa inyo lahat, sa mga pilit akong ilubog, pero okay lang, sige, at least basta ako naghahanap buhay ng maayos. So ayan, mga katropa, so ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na. Surio Jayson nga pala. So ayan, God bless you, mabuhay po kayo lahat.